Ay mga kajimbok, for today's video may papakita ko sa inyo eh. Ito, para lang to sa hindi pa marunong o nag-uumpisa pa lang sa pagkukontraksyon. Ngayon, papakita ko sa inyo ito. Ito, biga to mga kajimbok ha. Ito, biga to. Ito, biga. Paano nga ba pormahan yan? Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano to pinupormahan. Ito, ayan, ito yung porma, pinupormahan na yan. Pero ganun yung itsura niyan. Ganito yan, ayan. Kung napapansin nyo, linalagyan nila ng ano, linalagyan nila ng tuko dito, dito, para pag salpak nyo ng porma, papatong nyo lang dito, tapos pwede rin pakuan, pwede rin alambre. Ito, ayan, napapansin nyo, alambre na yan, yapos yan hanggang dito sa ano, sa likod. Mga alambre lang yan. Para pagkalas ng porma, matatanggal agad. Ito. Ayan.